Anong ingay yan, Apo? Napakaingay ng mga sisiw. Tingnan mo, baka pinasok ng mga daga ang sisiw.
Lolo, hindi yun mapapasok ng daga sapagkat may inahin naman.
Kahit na, Apo, tingnan mo. Bumaba ka, tingnan mo kung saan naroon yung mga sisiw. Tila nagsikalat ang mga sisiw. Siyak ng siyak ang mga sisiw.
Putak ng putak, Lolo, ang ina ng sisiw.
Silipin mo, bilisan mo, baka maubos ang ating mga sisiw.
Kumusta na kayo mga giliw kong taga-subaybay? Ano kaya ang nangyayari sa mga alagang sisiw ni Lolo Inggo at ni Sus? Patuloy nating subaybayan at pakinggan ang aking mga kwento para malaman natin kung ano ang mga nangyayari sa kanilang mga alagang sisiw na manok. Ganito nag-umpisa ang kwentong ito. Habang patulog na si Lolo Inggo at ni Sus, nagulat na lang sila dahil sa ang mga sisiw ay nag-iyakan. Siyak ng siyak ang mga sisiw at ang ina ng sisiw ay putak ng putak, hinahanap ang kanyang mga sisiw na nagsipangalat na palayo sa ina ng sisiw. Lolo! Lolo! Ang mga sisiw nabulabog.
Anong ibig mong sabihin na bulabog?
Lolo, ang walo nating sisiw, apat na lang ang natira.
Tingnan mo, Apo, sa mga sulok-sulok. Baka nilapa ng mga daga ang mga sisiw.
Hindi siguro, Lolo, daga, dahil kung daga ang lumapa, ay hindi siya sasantuhin ng ina ng mga sisiw. Matapang, sobrang tapang ang ina ng mga sisiw, Lolo. Pati nga ako, Lolo, binabanatan ng ina ng mga sisiw. Kaya hindi pwedeng makalapit ang mga daga.
Nako, alam ko na. Alam ko na kung ano ang dumadali sa mga sisiw natin. Alam ko na, Apo, sapagkat kung daga ang dumali dyan sa mga sisiw, tiyak may makikita tayong patay na sisiw. Subalit ni isa, wala tayong nakita na patay na sisiw.
Opo, Lolo. Iba kasi ang daga at hindi basta-basta makakalapit ang daga sa tapang ng ina ng mga sisiw.
Tama ka, Apo. Kaya ang hinala ko dito, at hindi lang hinala ito, Apo, nakakatiyak ako.
Ganun ba, Lolo? Baka ang iniisip mo, Lolo, isang ahas o kaya sawa.
Hindi, Apo. Kung sawa ang dumali sa ating mga sisiw, ay pati ang ina tiyak kakainin, lalamunin ng buhay ang ina ng mga sisiw. Hindi na makakaputak ang inahin kapag sawa ang dumali ng ating mga manukan.
Lolo, anong klaseng hayop ang kumuha ng ating mga sisiw?
Hindi hayop ang kumuha ng ating mga sisiw ay isang ibon panggabi.
Anong klaseng ibon yan, Lolo?
Ang sinasabi ko, Apo, ang ibon na ito ay tulog sa araw, gising na gising naman sa gabi. Tahimik sa araw ang ibong ito. Hindi mo maririnig ang huni ng mga ibon na ito kapag ka-araw. Subalit pagsapit ng gabi, ang oras ng kanilang paggala, paglipad, paghahanap ng kanilang pagkain. Malamang na malamang, Apo, matagal nang nakikita itong ating mga manukan. Subalit hindi nila kayang labanan ang ating mga inahing manok. Ang mga sisiw lang ang kaya nilang lapain o dagitin.
Anong ibon yan, Lolo?
Ang ibon na ito, Apo, ay kung tawagin ay kuwago.
Bakit naman, Lolo, hindi napansin ng inahin ng mga sisiw na meron na palang kuwago?
Talagang hindi mapapansin, Apo, sapagkat ang kuwago ay may katangian na ang kulay kasi ng kuwago, Apo, ay nakakatulad ng kulay ng mga inahing manok at ito'y dahan-dahan na lumalapit sa mga manok at hindi ito napapansin ng inahing manok dahil sa gabi. Subalit ang kuwago ay napakaliwanag ang kanyang paningin kahit gabi. Kaya ang tawag sa kanya ay ibong panggabi.
Ano ang ginagawa niya, Lolo, sa mga sisiw? Dinudukot ba niya ito?
Hindi, apo. Hindi, hindi ganun ang ginagawa ng kuwago. Tatabi ang kuwago sa inahing manok at ginagaya ni kuwago ang pagkurukutok ng inahing manok. Kung ang inahing manok ay kumukurutok-kurutok, ang kuwago rin, apo, ay ginagaya niya ang pagkurutok ng inahing manok. Kaya lumalapit din sa kanya ang mga sisiw. Pagkakamalan ng mga sisiw na ina rin niya sapagkat kumukurutok din ang kuwago, apo. Kapag ka nilulukuban na ng kuwago ang mga sisiw, hahawakan na niya sa kanyang mga matutulis sa kuko. Ang tutulis, apo, ng mga kuko ng kuwago. Bawat paa ng kuwago ay may bitbit na sisiw at ang isa ay sa kanyang tuka. Kap- kapag may sisiw na ang mga kuko ng kuwago at naka- nakakagat na rin siya ng isa, lilipad na ito ng napakatayog na lipad at hindi na mababawi ng ina ang kanyang sisiw. Ba namang sisiw magsipangalat? Kaya ang nangyari, apo, siyak na siyak ang ibang mga sisiw sapagkat napalayo sa kanilang ina.
Lolo, papaano natin maproteksyonan ang ating mga manok? Lalong-lalo na po ang ating mga manok na may sisiw na.
Ang gagawin natin, apo, lahat ng ating manok ay dapat nasa loob ng kulungan kasama ang mga sisiw. Hindi na sila madadagit ng kuwago. Palalabasin lang natin sila kapag kaaraw na sapagkat ang kuwago ay hindi naman lumalabas kapag ka may araw.
Maraming maraming salamat po sa patuloy niyong pagsubaybay at pakikinig sa maiksi kong kwento. At kung nagustuhan ninyo ang aking mga kwento, huwag po nating kalimutang i-like, i-share, at higit sa lahat, i-subscribe ang aking channel at mag-comment na rin po tayo.